Matagumpay na naisagawa ang kick-off project ng Rotary Club of Cabuyao Circle sa pangunguna ng Pangulo nito na si Maricar Suarez sa Sitio Tule, Pantabangan, Nueva Ecija. Ang proyekto ay isang makabuluhang hakbang upang matulungan ang mga residente at mag-aaral sa nasabing lugar. Hindi naging madali ang pagpunta ng grupo sa Sitio Tule, isang liblib na barangay sa bayan ng Pantabangan. Ang daan patungo sa lugar ay mahirap at madalas ay maputik tuwing umuulan, kaya't nagdulot ito ng mga pagsubok sa transportasyon. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang upang magtagumpay ang layunin ng proyekto. Sabay-sabay na isinagawa ng mga kasapi ng Rotary Club of Cabuyao Circle, mga magulang at mga residente ang paglilinis ng Sitio Tule Indigenous People School. Ayon kay Maricar Suarez, ang layunin ng proyekto ay paigtingin ang kaligtasan, kalinisan at kalidad ng edukasyon sa nasabing paaralan. Nagkaroon din ng pamamahagi ng school supplies tulad ng mga lamesa, upuan, bond paper, record notebook, yellow paper, mga lapis at ballpen, pati na rin ang mga gamit panglinis tulad ng walis at dustpan. Inilaan ang mga ito upang matulungan ang mga pangangailangan ng paaralan. Bukod pa dito, sama-samang inassemble ng grupo ang mga upuan upang magamit na agad ng mga mag-aaral. Isinagawa rin ng grupo ang paglalagay ng mga streetlights sa lugar upang magbigay liwanag at mapabuti ang seguridad ng mga residente at mag-aaral sa Sitio Tule.
Ngayong araw na to, 10 ng aking mga kasamahan sa Rotary Club of Cabuyao Circle, ginanap namin ang aming kick-off projects. So isa doon ay naglinis kami ng mga paaralan upang makatulong din na magkaroon ng mas maganda, mas malinis na eskwelahan o classrooms ang ating mga estudyante dito sa Sitio Tule. Gayon din, nagbigay din kami ng mga school supplies, mga silya para sa mga estudyante at para sa mga bisita upang makadagdag sa kung ano man yung mga meron sila dito sa kanilang paaralan. At bukod doon, naglagay din kami ng mga street lights sa mga kalsada ng Sitio Tule, a total of 12 street lights, solar street lights po yung aming donate para naman makatulong sa kanilang mga gawain dito kapag gabi at kapag madilim na.
Ipinaliwanag ni Maricar Suarez kung bakit nila pinili ang Sitio Tule bilang benepisyaryo ng proyekto. Aniya, ang lugar ay nangangailangan ng malaking tulong upang mapabuti ang kalagayan ng mga mag-aaral at residente.
Unang-una sa lahat, nung first time akong napunta dito sa Sitio Tule, naramdaman ko yung mga pangangailangan nitong sitio nila. Unang-una, very remote, napakalayo nila talaga sa kabihasnan. Imagine yung travel dito, going dito, bumpy road, Imagine yung araw-araw na nilalakbay nila para lang makakuha sila ng mga tamang serbisyo para sa mga pangangailangan nila. Yun pa lang, talagang subject na sila para sa mga ganitong gawain. At bukod doon, tunay na napakabait ng mga residente ng Sitio Tule. Alam namin na talaga namang pag-iingatan nila at pagbubunyihin ang aming mga ibibigay sa kanila at naibigay ng tulong sa kanila. Para sa taong ito, yung aming Rotary Year 2025-2026, ang legacy project kasi ng aming governor ay Adopt a Barangay. Ako, kahit ako'y taga Laguna, ang napili ko ay ang Barangay Sitio Tule dito sa Pantabangan, Nueva Ecija kasi talaga na ng puso ko ay nailaan ko na para sa sityong ito at sila na ang aking tinukoy na adopted barangay namin. So lahat ng tulong na pwede namin ibigay para sa Sitio Tule at sa mga residente nito ay ibibigay namin sa abot ng aming makakayanan.
Naghanda rin ng pagkain ng grupo upang mapagsalu-saluhan ng lahat na nakiisa sa nasabing aktibidad. Katuwang ng Rotary Club of Cabuyao Circle sa inisyatibong ito, ang One Source Manpower at ang Lake Farm de la Mar sa pangunguna ni Eugene Suarez at ang Engineering Department ng lokal na pamahalaan ng Pantabangan na nagbigay ng suporta at tulong upang matiyak ang tagumpay ng proyekto. Nagbigay naman ng pasasalamat si Regina Wagayen, Teacher 1 ng Sitio Tule Indigenous People's School, sa mga ginawa ng Rotary Club sa kanilang komunidad. Ayon sa kanya, malaking tulong ito hindi lamang sa paaralan, kundi pati na rin sa buong komunidad ng Sitio Tule.
Ako po ay nagpapasalamat mula po sa Sitio Tule IP School, sa pamunuan po ni Sir Kenny Leorenes at saka sa aming mga kaguruan. Kami po ay lubos na nagpapasalamat po sa inyo sa Rotary Club of Cabuyao Circle. Maraming maraming salamat po sa inyong mga donasyon at muli po na i-bless po kayo ng Lord ng mas marami pang biyaya at pagpapala po.
Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat si Maricar Suarez sa kanyang grupo at sa lahat ng tumulong upang maisakatuparan ang matagumpay na kick-off project. Ang pagtutulungan ng bawat isa ay naging susi ng tagumpay ng proyekto.
Nagpapasalamat ako unang-una sa mga kamiyembro ko sa Rotary Club of Cabuyao Circle at sa aming Governor, Gov. J-Lo, Jeremy Lo, sa mga suporta at inspirasyon na binibigay nyo sa amin, lalong-lalo na sa akin upang magampanan ko ang aking posisyon bilang presidente at makatulong pa na sa mas nakakarami. And also, I'd like to thank the support of the LGU, ang ating mahal na Mayora, Monalisa Agdipa, gayon din ang ating Vice Mayor, Vice Mayor Roberto Agdipa, Engineering Department po ng LGU ng Pantabangan. Nagpapasalamat kami sa mga suportang ibinibigay niyo po sa amin sa aming mga pagpunta-punta dito sa Sitio Tule upang aming magampanan ang aming mga tungkulin dito sa barangay na ito.
Ang proyekto ay isang patunay ng malasakit at dedikasyon ng Rotary Club of Cabuyao Circle sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga komunidad, lalo na sa mga lugar na nangangailangan ng tulong. Para sa Special Report, Maureen Pagaraga nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.